Hello po mga ka-kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng pinangat na anong tawag dito? Ayan, maliliit po siya kasi gusto ko siyang paksiwin. Pero gusto ko siyang ibalot sa dahon ng saging. Ayan, galunggong po siyang maliliit. At samahan niyo po ako sa ating pagluluto kasi namiss ko po yung isda na paksiw. Kasi pinalaki po kami ng magulang ko dun sa probinsya na laging may paksiw. So, kaming magkakapatid ay mahilig sa paksiw na isda or pinangat. Ayan. Dati yung nilulutuan namin ay yung tinatawag na kulon. Yun po ang nilulutuan namin. So, samahan niyo po ako. So, ayan, nilagyan ko na po siya ng asin. Lagyan ko po siya ng black pepper. At lagyan ko po siya ng kaunting seasoning, magic sarap. So, ayan, ibalot po natin. Sariwa po ito, sariwa na nabili ko. Hindi tatlo-tatlo lang. Para ano, ang ano nito, para hindi siya ba madurog. Pag kinuha nyo, ay ano pa din siya, buo. Ano po, kalahating kilo. Ayan. Kalahating kilo. Apat, minsan apat ang inilalagay ko. At isang ano na lang, isang balot na lang.
Ayan. So, ayan na po. So, ayan po ang ating ilalagay doon sa ating paksiw or pinangat. So, ayan na po. Ilagay ko na po yung ating sibuyas, luya, at bawang. Ayan. So, yung ating sili ay yung habang sili, ang isa ay puputin ko na ng paa. Para at ang isa ay ilagay ko na lang siya. At lagyan ko po siya ng suka. Suka. At lagyan ko din po siya ng kaunting mantika. Ayan. At little bit of soy sauce. So, yan po. At lutuin na po natin. Takpan po natin at lutuin natin. At lutuin natin sa mahinang apoy.
Para malambot po ang kanyang tinik, lutuin natin sa mahinang apoy.
And wait natin for a few minutes. So, yan. Ang bango. I-ano lang natin, iluto pa natin ang para hanggang ano yung kanyang sabaw. Ayan. So, ayan. Ito na siya. At sigurado akong malambot na ang kanyang mga tinik. Ayan, ganyan po ako pag nagpangat. So, hanguin na po natin at ilagay sa ating serving bowl. Ayan, so andyan na po ang ating pinangat. Ayan. Or paksiw sa dahon ng saging na galunggong. So, ayan. Check po natin. Ikutin po natin. Ayan.
Ayan. Ayan na siya. Ayan, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking premiere for tonight. Mga simpleng luto sa aking kusina na pangmasa. Ayan. Sa mga probinsyano talaga, lalo na kung malapit sa beach, kami ay, we are growing up very close sa dagat. Kaya ako at talaga ay talagang mahilig sa isda. So, second lang yung karne, pero ako talaga isda at gulay. So, yan po ang ating paksiw na galunggong sa dahon ng saging. Thank you so much po. At ito po ang ating paksiw. Ayan, nabalot na, binalot sa saging. At salamat po sa inyong lahat sa pag-attend ng aking premiere for tonight. At kain na po tayo. Masarap po ito sa hapunan at almusal sa mga kumakain ng almusal. Ako po ay hindi na. <laughs> So, para iwas ako sa maraming kanin. So, salamat po sa inyong lahat. Dito po talaga sa ating paksiw na binalot sa saging ay mapaparami talaga ang kain nyo sa kanin. Kasi yan, humanda na kayo ng kanin. Ayan. At kakain na tayo. Ayan, salamat po sa inyong lahat. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na lulutuin dito sa aking kusina. Thank you so much, and this is LORYS Kitchen. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat. Bye!